Grabe ka talaga Wemby, ginawa mo pang practice shooting ang taga Golden State Warriors sa inyong laban kasi madali lang para sa'yo makakuha ng score. At hindi pa natin ito itutuloy mga idol, nasa ninety-nine point nine na porsyento ang hindi nakapag-subscribe sa ating munting YouTube channel, baka naman dyan, pasubscribe naman mga idol, para naman matulungan nyo ako umangat ang ating munting YouTube channel, at maraming salamat po. Good morning and good evening mga idol, nandito na naman ulit si Jomill Tech at ang kanyang mahiwagang cellphone. May bagong update naman tayo tungkol sa nag-iisang The Alien of N B A na si Victor Wembanyama. Makikita dito na ang rookie ng San Antonio Spurs na si Wemby, ay nagkabantayan sila ni Andrew Wiggins, at makikita dito na lumabas talaga ang tangkad kay Wemby, kasi harap-harapan lang naman tinirahan kay Wemby si Andrew Wiggins. Akala ni Stephen Curry na hindi na makahabol si Wemby, kaya eto po ang nangyari sa Golden State, napakaraming block ang nakuha kay Wemby sa kanilang laban. Kaya madali na lang makakuha ng score ang Spurs dahil kay Wemby. Ano sa tingin nyo mga idol kay Victor Wembanyama, tatagal ba yan sa N B A? O madalas lang yan ma-injured? Para sa akin lang mga idol, sa nakikita ko kay Wemby, kailangan talaga siya mag-engget sa ilalim ng ring, kasi dyan madalas magka-injured ang isang player sa ilalim, kasi palagi lang siya madadapa. Sa akin lang tong opinion mga idol, kaya paki-comment na lang sa baba mga idol. Akala naman ni Klay Thompson na hindi na siya maabutan kay Wemby, kasi sobrang napakalayo naman si Wemby kay Thompson, at makikita naman na halos nasa ilalim na sa ring si Wemby, pero naabutan pa rin para makagawa naman ng block si Wemby kay Thompson. Sa kanya pa ang depensa, sa kanya pa rin ang score, kaya easy dunk na naman kay Wemby. Ibang class ka talaga idol Wemby, kaya pala tinatawag ka ng isang alien, kasi pambihirang lakas mo. At hindi pa natin ito itutuloy mga idol, sana hindi kayo nakalimutan mag-subscribe at mag-share sa ating munting YouTube channel, kasi nasa ninety-nine point nine na porsyento pa lang ang hindi nakapag-subscribe sa ating munting YouTube channel. Sana suportahan naman ako mga idol, kahit papaano umangat ang ating munting YouTube channel, at maraming salamat po. Dito nagkabantayan na naman sila Wemby at Andrew Wiggins, hindi talaga basta-basta makapasok sa depensa kay Wemby, kaya masyadong nahirapan talaga si Andrew Wiggins kay Wemby, kaya easy block na naman para kay Wemby. Makikita dito na ginawa ng screen si Wemby, para hindi na eto makahabol pa, at may ginawang fake shoot pa ang taga Golden State kay Wemby, pero eto po ang nangyari sa kanilang laban. Kapag nagustuhan nyo ang video na to, sana suportahan naman ako umangat ang ating munting YouTube channel, sa inyong pag-subscribe at pag-share, napakalaking tulong na yan mga idol, para sa akin, maraming salamat po. Grabe ka talaga Wemby, ginawa mo pang practice shooting ang taga Golden State Warriors sa inyong laban, kasi madali lang para sa'yo makakuha ng score. At hanggang dito na lang muna tayo mga idol, at maraming salamat pala sa inyong walang sawang panunood sa ating munting YouTube channel. Sana hindi kayo nakalimutan mag-subscribe at mag-share sa ating munting YouTube channel, at ulitin ko, maraming salamat po sa inyong lahat.